Pag-uusapan natin sa video na ito ang reaksyon ni Shernan sa linya ni Cripple sa kanya. At balakid kitang nagsiselfone lang sa round si Aklas, so tara. Isa nga si Slock one sa nakikita akong dark horse ng Isabuhay ngayong two thousand twenty-four. Alam kong marami sa ating mga battle rap fans ang tingin kay Slock ay pang-balance lang sa turna. Pero tingin ko base sa mga recent performance ni Slock one ay kahit sino may tulog sa kanya. Tingin ko nakita na ni Slock ang style na bagay sa kanya at ito din ang nakikita ni Jonas. Malakas na Slock one daw ang nakalaban ni Class G noong nakaraang second sight.
Dinadala niya sa flip top. Nakakatawa yun kasi parang bihira ako makarinig sa mga joker ngayon kasi ngayon masyadong uh, creative yung mga jokes ngayon eh. Si Slock kasi talagang talagang ano uh, jokes na pangkanto yung mga dala niya, pero nadadala niya ng maayos. Doon ako bilib kay Slock. Tsaka sa itsura niya, sa image niya, alam niyo yung naka-shades pa tapos magbabanggit na mga kung ano-anong jokes tungkol sa mga sasakyan. Napapansin ko yun kasi ano yan si Slock eh. Alam ko, mekaniko yan sa talyer eh. <laughs> Hindi, yun yung mga dala niya madalas sa, tungkol sa mga sasakyan. Lalo na yung isang jokes niya na si Lil Wing daw nakabangga. Pagsilip niya, bata lang pala, akala niya tuta. Tawa ako ng tawa ron. Sobrang galing nung pagka-deliver ni Slock doon. Kaya isa si Slock one sa mga komedyante ngayon na gustong gusto ko. Tsaka ang lalakas ng battle ni Slock one ngayon kung mapapansin nyo. Lahat ng battle ni Slock ngayon na lumalabas, ang lalakas. Panoorin nyo lalo yung laban niya ngayon kay Last G. Yung battle nila na itong Second Sight, sobrang galing ni ano doon, sobrang galing ni Slock one doon. Abangan nyo yun. Uh, unpredictable yun. Grabe yung ginawa ni Slock one doon. Hindi natin inaasahan na is, ganung kalakas na Slock one yun. Pero isa si Slock one sa mga gusto kong joker ngayon sa flip top.
Kaya subaybayan natin Isabuhay run ni Slock one dahil sa second round ng Isabuhay si Rapian ang makakaharap niya.
Ngayong hati yung sea, o tawagin niyo akong Moses. Moses, hati yung sea para madaanan ng tao, o pwede rin hati yung sea na para bang sentabo. Sentabo! Ano, walang sense? Walang sense? Ang ina, walang sense? Kasi komedyante lang, di na napansing may linyang tatawid sa sea na parang island hopping lang mula Puerto Rico to Miami. Di na alam saan pupunta. Tinry ianggulo yung Bermuda na malaman yung seaman, di uubra. Putang ina. Bermuda, triangulo, lulubog kang parang kumunoy. Ay, ano? Bermuda, triangulo, lulubog kang parang kumunoy. Tang ina napunta pa sa Bermuda, tang ina na wala tuloy.
Sa kabilang balita naman, nireview nga ni Shernan ang isa sa mainit na laban noong Ahon thirteen. Ito ang laban ni M-Site kontra Cripli. Kung maalala nyo, merong linya si M-Site dito na tungkol sa mga memes sa SocMed. Sinabi ni M-Site ito ang madalas ilinya ni Cripli sa mga battles niya. Mga nagte-trending sa social media. Kaya nirebat ito ni Cripli at sinabi niyang nasasaktan din daw si Shernan sa linya ni M-Site na yun dahil madalas din ipang-asar yun kay Shernan. At dito ay sinagot yun ni Shernan.
Dinadama yung Facebook memes, tang ina mo, nasasaktan mo si Shernan.
<laughs> Gago. Oy! Alam nyo yung ginagamit na, yung mga nagagamit ko dati ng mga jokes, hindi naman siya totally lahat sa Facebook eh. Dati mga ano siya, mga old jokes, tsaka yung mga memes sa Facebook, halos maraming gumagawa niyan eh. Pag may, pag may uso sa Facebook noon, uh, kunyari may nagtrending na, sino ba yung mga nagtitrending? Maraming gumagamit niyan eh. Halimbawa si, uh, sino ba yung mga nagtitrending noon na ginagamit yung, sino ba yung mga ano, marami ako naririnig na gumagamit noon eh, kahit yung wala pa kami sa FlipTop eh. Basta sumisikat siya sa internet at sa Facebook, may mga gumagamit noon. Alam ko si Cripli gumagamit <laughs> din ng mga ganyan eh. Yung mga tawag nito, yung mga jokes na uh, galing sa memes ng Facebook.
Masun ako, gago.
Ayan, tulad yan, <laughs> di ba? Galing sa Facebook yun, yung mason ako gago, di ba? Maraming gumagamit niyan eh. Ah, naipo ko lang sa akin, kay, saan ba yun? Sino ba bumitaw sa akin nun? Si Flick G. Oo, tama, si Flick G. Oo, oo, oo. Pero marami gumagamit niyan basta nagte-trending nun sa internet. Kahit wala pa kami sa FlipTop nun, may mga gumagamit na yan eh. Eh, syempre, napapanood ko, edi <laughs> gagayahin ko. <laughs>
Bago tayo mapunta sa huling balita mga quiz, mahilig ka ba sa mga sports tulad ng basketball, boxing o U F C? May pagkakataon na gusto mong pumusta. Ito at ipapakilala ko sa inyo si one x bet. Ang one x bet ang pinakamalaking betting company sa buong mundo. At sila din ang may pinakamalaking casino at slot platform. Madali mag-cash out at mag-cash in dito gamit ang GCash, Maya, crypto o kahit ang iyong bank account pa. Kaya ano pang hinihintay mo? Click mo na yung link sa comment section sa ibaba at mag-register. Gamitin mo ang promo code ko na Kuya seventy-seven para makakuha kayo ng up to seven thousand na bonus sa una nyong deposit.
Bookmaker Company.
At sa huling balita, sa kakatapos nga lang na upload ng P S P na labang Aklas versus Invictus, naging dikit nga ito. Naumantong sa three two ang score. Hindi nagpatawa si Aklas sa pagkakataon na ito. Kita natin na handang-handa siya sa tatlong ikot. Pero ganun pa man, naniniwala si Balakid na tinalo ni Invictus si Aklas all three rounds.
Batch one at judge uli ako ngayon para naman sa laban ni na Aklas at Invictus. No, uh, ganun ulit, hindi na round per round, uh, parang yung overall ko na lang na naramdaman. Uh, para sa akin, tingin ko medyo naiba yata yung uh, opinion ko sa iba.
Dahil uh, ramdam ko rin na yung performance ni Aklas mas malapit talaga doon sa ano feel ng isang ano kumbaga winning na material o performance kasi mas may puso, tapos mas may intensity, et cetera. So kung sa dating lang, mas malakas talaga yung dating ng ginawa ni Aklas para sa akin. Ganun pa man, para sa akin, nanaig pa rin yung ano ko, kumbaga sabihin mo ng preference ko doon sa creative o mas technical na pagsusulat. So ano man yung lakas ni Aklas sa presence, et cetera, para sa akin, nahabol naman yun ni Invictus o nalampasan pa, doon naman sa elemento ng pagsusulat. Para sa akin, so all three rounds, Invictus, pero dikit.
May mga pagkakataon pa na nagsiselfon lang si Balakid sa mga rounds ni Aklas. So kayo ba, tingin nyo ba kay Aklas talaga ang laban na yun? At ang pahayag ni Shernan sa linya ni Cripli? Anong masasabi nyo dito? Kung ano man ang sa loobin mo, i-comment mo lang sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang. God bless.
Tinapak-tapakan niyang pinasagasaan, pinagkakitaan habang pinapakitaan. Inapi-api ka lang ng pinakagahaman kasi di ka nag-adik kung kailan pinakakailangan.
Tol! Hindi niyo mapabago ang kasaysayan! Kauna-unahang isabuhay sa buong unibersikulo! Kasaysayan dala ng pangalan ko! Di nagsisinungaling ang numero! Kauna-unahang immortal! Kauna-unahang immortal! Ika'y pang-sampu lamang! Sampung taon na ang immortal! Ika'y isang buwan pa lamang!